Senator Imee Marcos, meron pinaparinggan sa kanyang interview. Credit nga pala sa video na to kay Boy Lollipop T V. So yun na nga, Senator Imee Marcos, meron pinaparinggan mga nanggugulo sa pamilya nila. Sino kaya to? Pakinggan niyo to.
Siyempre, kapatid ko pa rin yan, pero uh, yun nga, eh, talagang hindi naman kami nagkakagulo sa pamilya. Ang magulo, yung mga nakapaligid sa dalawang panig. Alam naman ninyo, maraming chismoso, maraming uh, inggitero at ambisyoso, nagmamadali sa twenty twenty-eight, ang layo-layo pa. Eh, patapusin muna sila Bongbong at si V P Sara. Huwag naman ganitong uh, bakbakan ng bakbakan. Yun ang ayoko eh, kaya may hiwalay ako kung minsan eh. Dapat trabaho lang, ang dami pa natin kalsadang tatapusin. Hindi pa natin ma maayos ito. Dito ay, uh, eto nga, itong uh, uh, bantay, i-criss-cross pa natin yan, kay Pangasinan hanggang sa Benguet. Marami ito eh, sampung project to na talagang dinudugtong ang uh, Region one, Region two, Keti Cordillera. Ito yung tuloy-tuloy na project ng Public Works. Uh, lahat ng pera ko yata sa Senado, yung sinasabi nilang uh, ano yung mga priority programs, lahat napunta dito. Sabi ko nga eh, ito yung arapaap ni tatang ko na mabuo yung mga kalkalsada, rangtay, tunnel, kung anong kailangan para yung Manila North Road na nasa western sector at saka yung eastern sector na Isabela at Cagayan ay mabuo. Pero napakahirap talaga kasi yung mga Ilocos Ranges, Cordillera, ang uh, hirap itawid.
Sino ba talaga yung tao na to ang nanggugulo sa pamilya nila na nadadamay si V P Sara Duterte? Pa-comment nga dito kung sino yung pinaparinggan ni Senator Imee Marcos. Kayo na ang humusga.